Magandang magandang tanghali. Pwede na naman tayo sa mga chika-chika, chismis sa showbiz. Showbiz personality sa Amerika at sa ating sariling bansa, Pilipinas. Ito na po ang una nating Marites for today para sa showbiz. Lito Lapid, first time makakissing scene si Miss Lorna Tolentino sa Batang Quiapo. O di ba mga senior, magkakaroon ng kissing scene? Ah, bongga ito. Ito po ang balita pa, mahigit limang dekada ng artista sina Lito Lapid at Lorna Tolentino, pero first time nilang magtambal sa teleseryeng F P J's Batang Quiapo. At may kissing scene sila. Wow! Yung kissing scene ng senior citizen baga. Alam mo yun? Patawang sabi ni Senator Lito sa Christmas party noong nitong nung dumaang Nobyembre twenty-eight, two thousand twenty-three. Yun ay nung ano ata yun, nung Martes ata po yun sa Max Restaurant na ginanap. Anyway, anyway, eto pa po, okay lang, ipinaalam naman sa akin ni Coco Martin na magkakaroon kami ng kissing scene. Ang karakter ni Lorna, simpleng-simple, walang kahit anong chismis. Malinis ang pangalan niya, saka single naman siya, kaya walang problema. Ani Senator Lito, oh. Diba? Sabi naman ni Coco, at least yung mga sing edad niyo ay may love pa rin. Diba? Kumbaga sana may love story pa rin. Kinagat naman ng manunod, kaya ang tawag sa amin ngayon, Primanda, kuha sa Primo at Amanda. Ang karakter namin sa Batang Quiapo, dagdag pa ni Senator Lito Lapid. Aba, walang masama, diba? Okay, ito naman. Pagbalik tanaw ng mga fans sa P H Biggest Love Team sa gitna ng breakup season. Sino kaya ito? Matapos ang kumpirmasyon ng breakup ni na Kathryn Bernardo, ayan pa rin tayo sa Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Sobrang bongga itong magka-love team na to, di ba? Naku, ang mga fans. Nabalikan ang timeline ng relasyon sa KathNiel at ang mga love team na humarap sa telebisyon sa Pilipinas. Wow, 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 wow. Ang kasalukuyang henerasyon ng mga magka-love team ay na pangunahing Kathryn, KathNiel, ang tawag pala sa kanila nung Uh, Nadine Lustre at James Reid bilang Jadine, at Liza Soberano at Enrique Gil bilang Liz Quinn. Ano ba yan? Mga, mga, mga tatag na mga pangalan, ano, mga tatak-tatak na kung ano. Anyway, that's fun, that's fun. Basta masaya. Bukod sa iba pa ay nararanasan na ngayon ang parehong pagbagsak ng mga love team na nauna sa kanila. Marami talagang love team. Di nawawala ang love team. Sa showbiz talaga, maraming love team. Diyan nga minsan talagang in demand na in demand ng mga pelikula, lalo na kung magkasama yung magka-love team na yun, di ba? Eto pa, timeline ng breakup ng mga love team sina Lustre at Reid, ang unang love team na naghiwalay noong Enero, ayan. Bagamat hindi nila kinumpirma ang mga alegasyon ng panloloko. Wow, bakit? Anong kalokohan ito? Anong panloloko? Hindi matagal nakipagrelasyon si Reid kay Issa Pressman, ang babaeng sinasabing third party na naging dahilan ng paghiwalay ng Jadine. Allah, Allah. Samantala noong Mayo, naging headline ang tambalan ni na Soberano at Gil nang ihayag ang dating ng dating manager ng aktres na si Ogie Adi Diaz na hiwalay na ang dalawa. Oo, naichismis ko na ito, no? Naichika ko na ito sa showbiz tungkol kay Ogie Diaz na siya ang nagsabi na hiwalay na nga yung dalawa. Mm-hmm. Gayunpaman, hindi kinumpirma ng dalawang aktor ang chismis at nakitang magkasama sa maraming pagkakataon at may mga pagkakataon pa na nababanggit nila ang isa't isa sa mga nagdaang panayam. So, okay lang, di ba? Kaya hiwalay sila, at least friends sila, walang gera, walang masama doon. At least they're still friend. Kung magkahiwalay man sila ngayon, andyan pa rin yung friendly version nilang dalawa bilang tao. Eto pa, nitong Huwebes. Hindi, ito, nangyari noong November thirty, yumanig sa local entertainment industry matapos mag-post sina Bernardo at Padilla ng mahabang mensahe sa kanilang Instagram account na nagpapatuloy sa kanilang matagal ng napapabalitang breakup. Alam mo ngayon kasi palibasa ang social media, pati artista pwede na rin talaga sabihin nila yung damdamin na on their own, kapares niyang Instagram na S N S, di ba? Yung sila mismo nagsusulat. Hindi na kailangan pa ang writer para malaman o ma-interview. Nowadays, mismo ang artista na nagsasabi kung anong feeling, kung anong nangyari sa kanila, kung anong buhay nila ngayon, kung anong makikita natin sa mga happenings nila, et cetera, et cetera. Di ba? Iba na ang mundo. Millennium nga naman. Eto, tinatawag ng mga netizen ang kasalukuyang sitwasyon ng pagtatapos ng isang panahon para sa mga pinakamalaking love team sa bansa. Nagluluksa ang mga tagahanga at sinasabing nasaksihan nila ang Pagtatapos ng kanilang pagkabata habang nakikita nila ang magkahiwalay na landas ng mga love team na kinal kinalakihan nila. Ah, syempre, mga bata-bata, di ba? Yung bang, pag nanonood kasi mga bata, mga love team, tuwang-tuwa sila eh, di ba? Pero pag may ano ka na, nasa, nasa edad-edad ka na, okay lang, ano ba yung love team na yan? <laughs> Anyway, love is love. Sa kasalukuyan, ang love team ni na Donny Pangilinan at Belle Mariano bilang DonBelle, Francine Diaz at Seth Fedelin bilang FranSeth, at Alexa Ilacad at K D Estrada bilang Kedlex. Ano ba yan? Parang FedEx ah. Kedlex ay sinusubukang bantayan ang kani-kanilang love team para sa Philippine showbiz. Yan na nga ba? Di ba? Ang mga chismis nga naman, mga chika. Minsan masarap din makinig, di ba? Yung mga love team, love team na yan. Kasi nung panahon namin, ang mga alam lang namin, mga love team yan, mga Vilma San, Vilma, si Miss Vilma Santos, Nora Aunor, Christopher De Leon. Yan ang mga love team, al, yeah. Although nandyan din yung Altanta, Stella Suarez, di ba yung mga love team na ganyan? Anyway, anyway, eto po, ang isa pang chika-chika showbiz. La Abellana inamin hindi pinansin, pinansan ang mga red flags ni Tom Rodriguez. Bakit? Anong chika? Gumaan loob ni Carla Abellana na maaari na niyang pagtawanan ang tatlong buwang kasal nila ng dating asawang si Tom Rodriguez. Ah, ganon. Pagtatawanan mo, bakit? Nagsama rin kayo, diba? Anyway, basahin natin. Dahil naalala niya kung paano niya binaliwala ang mga red flags noong panahong iyon. Nagpakasal kami noong two thousand twenty-one sa panahon ng pandemya. And during the pandemic, mas nakilala namin ang isa't isa. Sa kasamaang palad, natapos din ang aming kasal sa panahon ng pandemya. Pandemya, sabi ni Abellana. Anong nakilala nila sa isa't isa kaya? Inamin ng akre-, inamin ng aktres na nabigla siya kung gaano kabilis natapos ang kasal nila ni Rodriguez mula nang mag-date sila ng anim na taon. Ba, mahaba-haba din. Bago sinabing, I do. Alam mo yan, pag kinasal ka, do you love this man? I do. Yes, I do. Do you love this woman? Yes, I do. Yes, I do. Pero eto, break up naman. Sa kabila nito, binigyan diin ni Abellana na hindi biro ang pagkakaroon ng ba ng bigong kasal. Hindi biro ang pagkakaroon ng bigong kasal. Oo naman. At kalaunan ay pinatawan niya ito sa lahat ng red flags, disrespect, and lying na nangyaring sa kanilang relasyon. Ano kayang relasyon na nangyari sa kanila at nagkaroon ng kasinungalingan ba? Hindi na idinitalya ng aktres ang mga red flags na naging sanhi ng pagkasira ng kasal nila ni Rodriguez. Ngunit sinabi niya na may kinalaman ito sa kanyang pag-ugali, personalidad. Bakit? Ate Carmina Villarroel? Ay nako, ano kaya ito? Ano kayang personalidad meron siya? Ah, well anyway, anyway, sila na nakakaalam pareho noon dahil sila ang nagsama, hindi naman tayo. Nasa kanila na yon. At at least, very good ang girl, ah, inamin niya dahil sa kanyang pag-uugali daw. Okay, ito naman po ang sunod pang Chika Showbiz, Carmina Villarroel. Nag-post ng mga cryptic na mensahe para sa kambal na anak na Cassie at Mavy Legaspi. Mm-hmm. Okay, ano kaya? Sunod-sunod na cryptic message ang binahagi ng aktres na si Carmina Villarroel sa kanyang social media account. Yan ang sinasabi ko. Di ba sila-sila na nagsusulat ng tungkol sa kanilang damdamin? Hindi na kailangan minsan ang mga reporter. <laughs> Pero eto pa rin, syempre kailangan meron pa rin media-media na magsasalita. Ano ang masasabi mo? <laughs> Yun yun eh. Ito ay dahil sa usap-usapan ng kanyang anak na si Mavy Legaspi na humiwalay na raw sa singer na si Kyline Alcantara. Sining Kyline? Sorry, hindi ko kilala. Pero okay, sikat siya for sure. Isa sa mga post ni Carmina sa X. Ayan, dating Twitter, ang black and white na imahe ng aktor na si Morgan Freeman na may salita na nakadirekta kay Mavy at sa kanyang kambal na kapatid na si Cassie. Ang huli ay kasalukuyang nasa rumored relationship sa singer na si Darren Espanto. Maaaring sirain ng mga tao ang iyong imahe. Sirain ang iyong pagkatao. Lumikha ang mga chismis tungkol sa iyo, ngunit hindi nila kailanman maaalis ang iyong mabubuting gawa, sabi ng mensahe. Yun, nagpost si Kyline sa hindi bababa sa dalawang social media accounts. I knew it, na naging dahilan ng maraming fans na nag-isip na hiwalay na sila ni Mavy. Ang ilan ay nadilink pa sa huli kay Dazuri na host ng Eat Bulaga kasama si Mavy. Mm-hmm. Anong masama doon? Anyway, yan ang chika sa kanila. Eto naman tayo. Maganda ito ha, Netflix series sa Blessing.
Chef Chico in highlight ang kulturang Pilipino. Aba, sino siya? Anyways, for sure sikat siya. Ang kaunang Filipino-produced Netflix series ay magdadala sa, ng Pinoy Pride sa hapagkainan simula Huwebes sa paglunsad ng Replacing Chef Chico. Ah, anong Huwebes kaya ito? Kailang Huwebes ito? Ayon sa direktor na si Dan Villegas, ang walong episode na rom-com ay magpapakita ng kakaibang kultura ng mga Pilipino sa global audience ng Netflix. Da, okay. Sino kaya? O ibig sabihin kultura ng mga Pilipino sa global audience ng Netflix, maganda siya. Ang unang lokal na production ng Netflix sa, sa isang format na serye ay maghahatid ng isang zesty love triangle sa backdrop ng isang high-end na fine dining restaurant na pinangalan ng Hain. Hain? Maghain ka dyan. Diba? <laughs> Anyway, maganda name ha. Bibigyang buhay ni na Piolo Pascual, Alessandra De Rossi, wow, at Sam Silvi bilang mga pangunahing tauhan. Mm-mm. Yan, maganda yan nasa Netflix na mapapanood. Okay, okay, fine, fine. Thank you, Banderang Pinoy. Okay, ito pa ang ating huling balita. Sharon Cuneta nakaka-relate sa role ni Alden Richards sa mga anak na sina K Z at Frankie. Ang Family ay Two of Two. Ang Family of Two ay isang heartwarming feel-good story tungkol kay Maricar Sharon Cuneta at sa kanyang anak na si Mateo Alden Richards na magkasama sa isang bubong. Isa sa tagasulat ng senaryo na si Mel Mendoza del Rosario at direktor na si Nuel Naval. Naval, kapamilya ko mga Naval, sino kaya sa kanila? Ang Family of Two ay umiikot sa isang tapat na anak na desididong, desididong bigyan ang kanyang tapat na ina ng magandang buhay, ngunit nahaharap sa isang dilema kapag ang object ng kanyang pagmamahal ay mapagdesisyon ng mangibang bayan. Mm-hmm. Sa Grand Media Conference ng, ling- ng linggo, sa, sa Grand Media Conference, sinabi ni Cuneta na nakaka-relate siya sa kanyang karakter noong nakaraan. Dinala niya ang dalawang anak na babae sa ibang bansa para mag-aral sa kolehiyo. Dinala namin si K C Concepcion sa Paris noong two thousand three, tapos si Frankie Pangilinan noong two thousand nineteen. Next na si Miel Pangilinan, sabi ni Cuneta. Sinabi ng aktres na pagkatapos ni Miel ay si Miguel na lang na fourteen years old ngayon.
Si Miguel Nalan na fourteen years old ngayon, nabanggit niya na ang binibi, ibinibigay natin sa ating mga anak ay mga ugat at pakpak. Idinagdag na dapat nating hayaan ang ating mga anak na mamuhay ng sarili. Gusto ko yan, Miss Sharon. Totoo yun. Gusto ko yung ugat at pakpak. Gagamitin ko yan. Gusto ko yung words na yan. Ugat at pakpak. Maganda siya, ha? Yan po ang ating mga balita, ang ating Chika-Chika Showbiz. Ito po si Vicky Ozawa, mag-usap tayo. At ito po ay galing sa ating team Mag-usap Tayo, Justin. Maraming salamat po. At abangan niyo pa po ang ibang Chika-Chika Showbiz, Marites Marites, Chismis ang Pilipino Showbiz at Hollywood. This time, Pilipino lang po ang ating naichismis. Thank you po. See you again next week. Maraming salamat po.